Dalawang most wanted sa Nueva Ecija, nalambat ng otoridad. NEWSCOOP mula kay Judith Estrada Larino.
Na-corner ng mga otoridad ang dalawang lalaki na kapwa most wanted person sa magkahiwalay na police operations sa lalawigan ng Nueva Ecija. Kinilala ng mga pulis ang dalawang naaresto na sina Jenier Ebunia at Dominador Velasco. Nabatid na si Ebunia ay may kasong paglabag sa the new Anti-Carnapping Act of 2016 na may inirekomendang piyansang 300,000 pesos. Habang itong si Velasco ay naharap sa kasong acts of lasciviousness at may inirekomendang piyansang 180,000 pesos. Kapwa hindi na umano nakapalag ang dalawang suspect nang hainan sila ng warrant of arrest sa magkahiwalay na manhunt Charlie Operations ng Santa Rosa at Lupao Police. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.